Punlat nira.
Dito tayo ngayon sa daungan. At nandito yung ating kaibigan nag-aayos ng bangka. Yan. Marunong yan mag-repair. Kaya kung meron kayong mga bangka dyan na gusto ipa-repair, kontakin lang si Buddy Bugo. <laughs>
<laughs>
Oo.
Rodrigo Gado.
Rodrigo Duterte. <laughs>
Lain na. <laughs> Kasi akong kuan.
Ayan. Kung gusto nyong magpa-repair, magpagawa ng bangka, kontakin nyo lang si Buddy Rodrigo Makapugas.
Baptismal.
Siya po ay veteranong panday. Ayan o, nagre-repair siya.
Bayo pagpakanhi.
Aday rito kan Sadam. <laughs> Ayan mga guys, so maraming bangkang nakaparada dito ngayon, ano? Ayan o. Yan ay sa gabi sila lumalaot at kung tawagin dyan ay pagsinaw. Pang ano ng huli ng isda sa gabi, yung may pana. Ayan naman, ayan, marami sila dito, oh. Yan ang sitwasyon ngayon. Papunta tayo sa dagat, manguha tayo ng pain. Pero medyo uulan yata. Kaya, pero okay lang kasi maliligo tayo. So ayan guys, ang ating sitwasyon dito ngayon, ha. Ayan po yung bangka natin na naka-display. Hindi akin yan. Wala akong bangka dito. Ayan. Ito, hiramin ko lang itong maliit mamaya kasi punta tayo sa dagat, manguha tayo ng pain. So thank you for watching. Ayan, ulitin ko. Kung meron kayong bangka dyan na i-repair, kontakin lang si Buddy Rodrigo Makapugas.
Sarili lang na gawa.
Ayan. Ayan. Thank you for watching. God bless.